Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa babae ito, Santi Francis.
Manggagamot, Joy.
Kailan pa to?
Nung ano po, pina-hospital po namin nung last last week po siya, na 4 days po siya, walang nangyari. Tapos nung last Saturday po, inuwi namin.
Oo.
Nung Sunday, sinugod na namin po nung ospital, ICU po agad siya.
Sa hospital ulit. Okay.
Ngayon, hindi naman po, hanggang ngayon po naka-ICU siya, hindi man siya nakakagalaw.
Pero nakakausap siya.
Nakakausap naman po.
Nakakakain.
Nakakakain ba siya, Joy?
Nakakainom.
Sagutin mo yung tanong, Joy, kung nakakakain ba siya o nakakainom?
Hindi po siya pwedeng kumain tsaka uminom. Kasi mayroon pong nakasaksak sa may ilong niya. Naririnig niyo po?
Oo.
Oo.
Kahit lagyan ng ano, babaran ng bulak yung banal na tubig sa bunganga, hindi pwede yun.
Ay,
Pwede kung siguro, yung ano yun lang.
Ano, nilalagyan po ng tubig yung sa may lollipop pag nauubos po siya.
Ah, okay. Sige, ganun gawin natin mamaya, no? Pagkatapos ng gamutan.
Ah, sige po.
Ma'am, ito, tapatan tayo, ha? Ito, papatayin na to. Nakabote na to.
Nanay niya po.
Papatayin na po yung pasyente. 14 days ang bilang ko. Ngayon, by faith manalangin tayo na sana makaligtas siya, no? Kasi nakabote na po ito. Pag pinatay ko yung mangkukulam at yung dalawang gumawa, pwede rin mamatay ito. Ito naman yung pangalawa. Walang takutan dito kasi marami na akong naikwentrong
dito po kayo. Upo po kayo, Nay.
Wow.
ganito.
Maguwang ka.
Ulitin ko ha, pag pinatay ko yung mangkukulam at yung dalawang taong gumawa, pwede rin mamatay ito.
Ay!
Ito naman yung pangalawa.
Manalangin ka.
By faith, manalangin tayo na sana makaligtas siya. Sa dami ko na pong ginamot na ganito, kabisado ko na yung ganito. Katulad ngayon, no, bukas ang libing nung nag-ano sa akin. Ang 14 days, namatay siya. Bukas ang libing nung tao. Hindi ko siya nakaalagwa kasi nakabote na.
Manalangin ka.
Mangadi ka, mangadi.
Mga ka.
Pe! Uwawa. Ali, mga di ka, manalangin ka, manalangin ka.
Bangag ka.
Ano niya?
Manalangin ka.
Yung ka cellphone, ito cellphone.
Balayo pa?
O, isa na lang, ma'am.
Banayo?
Isa na lang. Last na po ito.
Ay, at sugan ka na po.
Ito cellphone no niyo.
Sige na. Sige.
Manalangin ka? Manalangin ka, pe. Teka.
Tayo.
Natin mo, mausta ka na akong Diyos. Teka, manalangin ka.
Bigyan
Nel.
Upo ka,
Atsune ano kanto? Atsune ano kanto?
Nay, ready ka sa mangyayari ha. Ready ka sa mangyayari sa anak mo, no?
Hindi ko kaya.
Gagawin ko yung best ko, makaligtas siya. Pero bibilang tayo ng 14 days simula araw na to.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Oo, am namo. Buwa, sige, mga di ka.
Ano nararamdaman mo? Ngayon?
Wala naman.
Wala.
Kinakabahan.
Kinakabahan.
Pag siya ako.
Siyempre, hindi naman.
Tanggalin ko muna yung duwende sa'yo ha. Pwedeng magano rito kahit kumot.
Ay, hindi.
May duwende ito eh. Tanggalin ko muna yung dalawang duwende sa'yo na.
Kumot daw. Alawarin mo kasi.
Yun.
Sige,
Bisa,
Paa dito. Paa dito. Paa. Ate, may dalawang duwending itim ka. Papatayin ko muna. Pagkatapos natin mapatay, yung sa pasyente na, no? Pikit lang. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Wala kang sakit doktor. Pikit. Ito po yung sakit doktor, no? Oh.
Oh. Wala. Alam mo pinipiga ko. Tama?
Ano?
Alam nyo pinipiga ko yung daliri mo. Pero hindi masakit, hindi umiinit.
Oo.
Wala. Wala ka rin kulam. Wala akong makitang kinukulam ka. Ito po. Oh. Wala.
Wala.
Tama? Pero yung duwending itim, nandirito. Masakit na? Ha? Sator, Arepo, Ene, Pakara, Rotas, Rexum, Pactum. Patay lang muna natin ha. Bago natin paano yung sa pasyente, no? Kakayanin, hindi.
Masakit?
Kaya, hindi.
Kaya ba naman?
Kaya. Wala nagsabi sa'yo may bantay ka?
Wala.
Wala. Kung may bantay ka ngayon, alam mo na, no?
Alam ko meron sa bahay namin, hindi ko alam na ito na.
Inumin niyo muna to. Inumin niyo muna, mulat. Okay, tama na. Ulitin natin ha. Sa doktor. Ah. Wala. Duwending itim. Ah. Wala na. Ah. Wala na. Kulam. Ah. Wala. Dinan ko pa ha. Ah.
Wala.
Wala talaga.
Wala.
Pangalan ng pasyente.
Luz Biminda.
Simforiano Malyari. Simforiano.
Oh, ito na ha. Sakit doktor. Pag sumakit ito, may sakit doktor yung pasyente. Pikit. Masakit?
Masakit.
Masakit na.
Masakit.
Pangalan mo?
Luz Biminda Garcia.
Okay. Sa'yo to ha. Sakit doktor to. Oh. Wala, hindi masakit.
Hindi.
Pangalan ng pasyente.
Sinforiano Malyari.
O, sa kanya to ha. Pag ito sumakit, may sakit doktor.
Ah, masakit.
Sakit. Pangalan mo, last na.
Luz Biminda Malyari.
Sa'yo to. Oh. Ay, sorry.
Wala.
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 Ibig sabihin, may sakit doktor po yung pasyente, no? May halo. No? Engkanto. Sa'yo to. Oh. Oh.
Wala.
Pangalan ng pasyente.
Sinforiano Malyari.
Kaluluwang itim. Nakita ko. Ayan, oh. May kaluluwang itim po ito. Sundo po yun, no? Ito naman ang kulam.
Mm.
Sa'yo to. Oh.
Oh, wala.
Wala.
Pangalan ng pasyente.
Yung Koreano Mariano.
Ito ang kulam.
Ah!
Sa kanya ho yan.
Hmm.
Ayan o. Sator Arepo, Tenet Atararatas, Pistilara Managay. Silverum paropactum is designum procedem ex natus libranas noster, in nomine Patris Spiritus Sancti.
Aray! Sakit.
Amen. Puh!
Oo.
Tatanggalin mo nilagay mo doon? Ha? Tatanggalin mo?
Oo.
Tatanggalin mo na.
Oo.
Tatanggalin mo na. Ha? Pwede bang arborin ko sa iyo yung lalaking yon?
Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Kaibigan? Kanon mo? Kaibigan lang? Ha? Hindi mo kaibigan? Wala. Tropa?
Wala.
Wala. Ha? Wala.
Wala.
Kinulam nyo? Ha? Kinulam nyo?
Oo.
Oo. Bakit nyo kinulam yung tao? Inggit galit. Inggit galit. Salita, inggit galit, nainggit ka.
Inggit! Inggit!
Kaya kinulam mo na.
Oo. Oo.
Malapit ka lang dito? Ha?
Oo.
Malapit ka lang dito.
Oo.
Pwede ba uulitin ko, aarborin ko sa iyo yung tao, ha?
Oo.
Pag pinatay niyo yung tao, patay din kayo, ha?
Oo, oo.
Nagkakaintindihan?
Oo.
Bakit binote niyo? Bakit binote niyo yung tao? Ah, wala lang.
Wala lang.
Pag binote ang tao, alam mo naman, di ba?
Oo.
Kamatayan ng kapalit, di ba?
Mm.
Ah, tama?
Oo.
Ilang araw yon bago mamatay? Gusto ko malaman, ilang araw?
Hindi ko alam.
Ilang araw? Ilang araw?
Hindi ko alam.
Pero papatayin niyo yung tao.
Oo. Oo.
Ah, papatayin niyo.
Oo.
Papatayin niyo talaga.
Oo.
Pahinga akong bote, walang laman. Kukulong ko to. Grupo po ito. Sige, baklas, dalawang kamay. Pag ano, pag ano, inuutusan kita. Pag ano, pag ano, pag ano, pag ano. Baklasin niyo yan. Baklasin niyo. Sige. Sige ba? Sige ba?
Bossing.
May takip po.
May takip po, may takip. Uulitin ko sa inyo lahat ha. 14 days, pwede mamatay yung tao. Sige ba? Tanggalin nyo lahat yan. Sa katawan. Sa dibdib may pinasak ka o bato yan eh. Sige pa. Sige pa. Kilala mo ako?
Hindi.
Hindi. O magpapakilala ko sa iyo ha. Ako ang Team Apo na taga Zambales. Ayoko inaano niyo yung mga taga Tarlac ha. Ha? Nagkakaintindihan tayo?
Mm.
Uulitin ko sa iyo, papatayin niyo na yung tao? Ha?
Mm.
Hindi. Bakit binote niyo? Ah, wala lang. Ah, kalokohan, wag mo ako pinagluloko. Sige, baklasin mo yan, nasa ano na yan, dibdib na yan. Sige pa. Hindi ka ba hingi ng tawad sa pamilya? Ha? Hindi ka hingi?
Humingi ng tawad sa pamilya ngayon na.
Patawad.
Ngayon na. Sige, humingi ng tawad sa pamilya.
Patawad, patawad.
Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa mo? Ha? Ha?
Patawad sa inyo.
Puh! Paano ka harap?
Patawad.
Ha?
Patawad.
Anong gamit niyo, mahika? Manikang itim o kandilang itim? Ha?
Kandilang itim.
Kandilang itim. Eh di papatayin nyo na yung tao. Ha? Sige, baklasin mo, baklasin mo. Baklasin mo yan!
Ah!
Baklasin mo yan! Sa ulo. Stick ng barbecue yan, kininan ninyo. Bunutin mo yan. Bunutin mo yan. Bunutin mo yan. Bunutin mo. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Malapit ka lang ba rito? Ha?
Oo.
Malapit ka lang rito?
Mm.
Ilan kayo? Ilan kayo? Ilan kayo bumira? Ayaw mo sabihin? Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo yan. Sige pa. Sige pa.
Ah, ay,
Sa ulo, sa ulo. <clears throat> Ngayon, kilala mo na ako. Sino ako?
oo, oo.
Kilala mo na ako ngayon.
Oo, oo.
Kayo matinik dito sa Tarlac, ha? Ikaw ba yung Reyna?
Hindi.
Hindi. Ha?
Hindi.
Pangilang ka? Ha? Pangilang ka?
Pangatlo.
Pangatlo ka. Sige, sige. May pamilya? May pamilya. Ilan ang anak? Ilan ang anak?
Dalawa.
Babae, lalaki?
Babae, lalaki.
Babae, parehas.
Oo.
Sige, baklas, baklas. Pasensya tayo. Wala akong pakialam sa iiwanan mo. Sige, kunti na lang. Kunti na lang. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Pwede malaman? Ha? Ilang taon ka na?
45, 45.
45. May apo na?
Mm.
Wala pa. Sige, baklas, baklas. Sige pa.
Ah!
Sige pa. Sir, ikaw magtutok nito.
Sige.
Panginoon kong Jesus, sa aking madakilaw humingi ako ng pasbasayo na ikaw na po ang gumagambala sa lalaki sa ni Patrice Akmet.
Ah!
Total. Sarado mo ha. Lapit mo sa akin. May sakit.
Oh, tara. Pangalan nito.
Yung babae.
Ah, ito.
Linda.
Linda?
Minda.
Minda, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Ate, ate, ate. Ate. Tingnan mo. Alam mo ang sinabi mo? Hindi. Kahit isa? Tatanungin ulit kita, alam mo mga sinabi mo? Hindi alam. Ibig sabihin, no, napapasok natin, no? Paulit, tingnan natin. Pangalan ulit ng pasyente.
Simple yan.
Sa pasyente po ito, ha? Sakit, doktor? Pag ito sumakit, may sakit, doktor, ang pasyente. Pikit. Sakit.
Masakit.
Oh, dalawang daliri lang. Oh. Sakit? Pangalan mo?
Luz Biminda Malyari.
Oh, sa'yo to, ha? Oh. Didinan ko.
Wala.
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 Pangalan ng pasyente?
Symforiano Malyari.
Oh, dalawang daliri. Sumasakit talaga. Ibig sabihin po, may sakit doktor yung pasyente, no? Kasi pagdating sa pangalan niya, pangalan mo.
Luz Biminda Malyari.
Tingnan nyo, ha? Dalawang daliri. Didinan ko po. Tingnan yung diin ko. Pagdating sa pasyente, pangalan?
Symforiano Malyari.
O, yun po ha, sa pasyente to ha. Dalawang daliri lang. Masakit. Na? May sakit doktor yung pasyente.
Sinasabayan na po, no?
Opo. Ito naman ang kulam ng pasyente. Kanina masakit. Pangalan ng pasyente?
Yung Koreano.
Okay, ito ha. Oh. Tignan niyo yung diin ko. Halos madiin ko yan. Ibig sabihin no, wala na. Kaya lang bibilang tayo ng 14 days. Makikita ko. Sana. Sana huwag mangyari. Sige. Pakitakbo ito itong tubig na to. I-ano agad sa pasyente ngayon.
Takbo daw sa ospital.
Di. Inom. Oh, yung bula, eh ganun-ganon.
Gaganon daw sa
Tingnan natin. Parang nakikita ko hanggang mamayang gabi yung ano eh, shutdown nung sana wag. Tapos yung bote.
Nagtakot na ito.
Dali lang na. Magandang tanghali. Andito si Team Apo, taga Zambales.
O, di sila mo itatak na itong
Ito, critical na po yung lalaki.
Ipanalangin nun natin si Sir na sana makaligtas, pero nakikita ko. Sana wag yung nakikita ko. Kasi kakaiba ko talaga yung pasyente ngayon. At sana tulungan natin siya kahit sa panalangin lang. Shout out sa Team Apo ng Brunei, si Brother Ken, Brother Marvin, at kay Ate Nida, kay Ate Nova, at sa Bumubo. Maraming salamat sa Ama na si Yahweh.